Okay, so. Okay, sige, game. Ito, habang dumadaan kami dito, may nakita kaming marker sa surface. Ang tawag dyan sa surface na yan, terrain formation. Kasi ang bukid natin, pag ganun gano'n, no?
Oo.
Ganun, ganun ba? Taas baba, taas baba. Eh, ito yon. Ito yung terrain formation natin. Ibig sabihin, ang bukid natin medyo mataas, tapos bumaba, baba, hindi ganun kataas. Katamtaman lang. Yan yung terrain. No? Yan. Ibig sabihin, sa posibleng itong mga ito, meron siyang tinatawag na, kung titignan natin orientation, meron siyang, ito. Binasag ah. Nandito na talaga to.
Hindi sir, nilagay lang yan dyan.
Ah, nilagay lang.
Hindi, antik cool.
Kung titignan natin, open to.
Antik cool.
No? Kung titignan natin, parang snail ba?
Oo.
Ano yung snail?
Oo.
No? Ganon. Pero meron siyang ulo. Papunta doon. Papunta doon ba? Ito. Ganon siya. Para siyang animal sa top. Pag ganon. Pero kung titingnan naman natin sa side, terrain formation ang dating. No? So, basehan lang yan. Kumbaga, ayun yung landmark ng bukid natin. At meron siyang directional papunta doon.
Yung parang kan sir, oh, yung bato na para may oblong do, yun oh.
Target natin. Ha?
Yun oh. Yung pinakita ko sa'yo gabi.
O, doon. So, ibig sabihin ito, naka-allocation doon sa may target natin sa malaking bunker. Yan. To.
Ito.
Oh, yan. Itong buong to. Itong matulis na to. Yan. Doon. Nakaturo.
Ito sir, wala ito sir. Ito nga, maliit. Ano ito?
Ah, masyado maliit yan, sir. Hindi na yan. Hindi na yan talaga basta yan.
Hindi ito.
Yan. Ito, hindi na, hindi na. Ito.
Wala.
Ano, butas pa. Oh. Ito din. Ito, oh.
Ito sir, yung maraming butas.
Dito.
Tingnan mo.
At ano lang, para. Ano, dito. 1, 2, 3, 4. Malalim ba to? Ay, hindi masyado.
Hindi ko ito. Wala siyang ano. Wala siyang ano. Hindi siya legit para sa akin.
Parang hindi ka legit, sir.
Hindi siya legit. Walang ibig sabihin to. Dami nga ano eh.
Pang decoy lang siguro.
Parang decoy lang to. Pangilad ba? Pangilad. Pang decoy yan. Wala yan. Kahit i-locate ko dito, walang ano dito eh. Detection dito eh. Dito yung ano nyo, posibilidad may target.
Doon.
Ah, doon tayo.
Doon tayo.
Wala to. Wala to. Hindi to mag-aano.
Nakita mo yung dito, yung ano talaga ng ano lang
Tara. Ayan o. Tulong siya oh.
Layo uli. Balik yun. Ulit ah.
Kasi nakuha na lang dire ko. Kasi nakuha na lang dire ba?
Lagpas na 300 to man oh. 300 meters.
Hindi buka tayo. Jadi bukan.
Ako ba tayo? Mga dalang tubig.
Ah, sige. May detect daw.
Ah, ano?
Oh, yan.
How?
Oh, pala.
Pala.
Ah, na-detect no.
Na.
Pala.
Napami dari repit sa area ni Papa sa iyang yuta. Oh.
Dito, nawala na kasi. Baka na.
Wala na yon dito, sir.
Eh, ko na, ano lagi, tapon na, tapon.
Ni tapon na.
Oh, dito daw. Ay, nakalagay, ano nakalagay nun?
Ikaw na detect. Yung gabi.
Yung muhon ni, ano, ni Palustos, dito nilagay daw ng helicopter.
Lusos. Oh.
Tapos dito, naka-triangle daw yan eh.
Oh. Tuning pa.
Check natin kung talagang totoong meron, ano, sila ang naglagay.
Lipas na kasi yan. Yung target nila dito, kung may naghukay dito. Dito sila naghukay.
Okay sa yan.
Binako yan, sir.
Biyak ko yan.
Oo, oh, yung sabi ng binako. Ah, diyan talaga ba? Pero hindi sila nakapalalim masyado. Wa na kunon. Katong may Hmm?
Wala man detection.
Yapon.
Wala oh.
Wala gihapon mo uli gihapon dito.
Oh, punta talaga. Pupunta mo ng ano natin doon target.
Pagkuha na siguro na de.
Baka nakuha na nila.
Kuha na ni.
Wala na detection.
Wala na detection, no?
Mubalik gid dito sa tungagi.
Tudlo gid siya.
Tesla nga daw, Tesla. Yun. Ito naman ako, depende sa satellite na ginamit.
Kay kuha na sa satellite, ari di ang butang oh.
Baka nakuha na nila yan.
Wala nagkalot re. Dirito ang kuno kahon, kita na ako tungod ako kayong kahon sa satellite.
Bumabalik talaga yan, eh.
Wala man may detection. Wala dito pa kadto.
Muli yun.
Hmm?
Hmm?
Wala na to. Ito. Baka nakuha na nila dito. Operate mo nila to, mababaw lang, di ba?
Atong ginbakho dira sir, gisubli ko sa tao ba?
Nagkuhan ka mo dito.
Wala ko kabantay.
Ah, dali na sa babaw ni
Oh.
Balik gihapon, babaw, balik dito.
Ibig sabihin wala na talaga, sir, oh. Hmm.
Oh, wala na. Wala na, nakuha na guro to.
Oh, yun talaga ang direction niya eh.
Gani ha dito, ginalibot-libot layo, dito mo siya.
Hmm. Dapat yan, tuturo na yan dyan eh. Kung may target tayo dyan, di ba? Wala man siya. Papunta siya sa ano. Location natin papunta doon.
Muli yun siya.
Yun talaga siya. Baka nakuha na yan, sir.
Balik sa agi.
Hindi kaya?
Kuha
Kung dire nga ginbakho.
Basin ba nakuha to nila kol?
Ha?
Wala na.
Nakuha gid siguro.
Naram ka pagbako ato diri, nay ka bantay?
Oo, may bako, pabako ko na daw.
Lagi pero nay may magbantay kol.
Wala na, wala na.
Wala.
Agoy.
Isang linggo yun eh. Isang linggong bakuan eh.
Wala na, balik na tayo, sir.
Pressure na.
21 daw.
Ano?
Wala na.
Kinsa si Pugaha? Naglen?
Pero wa man gyapon treasure si Glenn.
So, ano yan?
Ito taga 21 si Glenn raman may kuan-kuan diha.
Igong.
Ha?
Igong.
So, ngayon talagang negative talaga yung ano.
Daniel, patay naman to.
Kahit pinuntahan na namin tatlong mohon dito na meron.
Si Danong ra may naa diha may muunguan pod.
Negative sa Tesla, wala tayong ano.
Treasure.
Ibig sabihin bumabalik lang sa dati natin position yung ano, yung location ng target.
Basta pa sa daw ginagipit mo nila.
So, meaning pwedeng wala, pwedeng
Ay, ito.
Ito pa balik na dito sa
nakuha na. Dalawa lang yan. Kung pwedeng wala, or nakuha na dati. No? Ilang taon na ba nakakaraan yun?
Na pa pandemic.
Oh, tagal na pala nun.
May kono.
Hindi natin alam yun. Matagal na. So, since pumunta tayo dito, wala talaga siyang detection.
Maghalo ang dito.
So, mahirap naman kung ano, di ba?
Wala talaga.
Wala talaga eh. Ang gagawin natin. So, yun lang. Wala. So, dapat, kung makakadetect ng test na natin, tuturo na yun dyan kung may deposit, di ba? So, since ginawa ko ng 700 meters,
Hindi kasi meron din sinabi yun si Paul na meron pa daw malaki ditong deposit sa likod.
yan ang hindi natin alam, sir.
Kasi nakita din daw sa ano satellite niya.
Ah, doon sa dinaanan natin kanina doon, sir. Pwede tayo mag-detect doon.
Sa
Saan yun?
Yung May oh, di oh.
dako o butod. Tabok sa pa. Malagi.
Na, pauli dito. Pauli na pauwi. Pauwi talaga.
Hindi mo target eh.
Uli uli. Ganana gitu, ganana oh. Balik yun.
Balik yun. <laughs> Uwi, ano?
Pauli on yun.
Ayan, lalakad na lang ako ha. Balik ko lang to ha.
Na sir.
Saan ko pupunta?
Tinda lang yun, bala ano sige lakaw, sige nagtudlo ito.
Ito yun, sabi mo mayroon.
Yung may bato na limang kan parang butas doon.
Limang butas dito, nakalagay.
Doon, sir. Doon sa baba pa.
Ha, sa baba pa daw yan.
Oh.
Meron daw butas dyan. Ngayon, yung dinetect ko dito, wala naman target. Wala siyang target, oh. Papunta lang doon sa bahay, sa dating location, ayun, oh. Talaga, oh.
Balik dito.
Okay na to. Bali, pabalik na kami dun sa dalawang site. So, try pa rin natin na i-detect. Meron dito talaga, eh, no? Yan. Yan. Sa dating, ano, itong target namin, yan lang, ibig sabihin dalawa lang at saka doon. So, dalawa lang ang meron. Ayan, oh. So, ibig sabihin dalawa. Oh, tinuturo niya isa, tinuturo niya dito. So, sa kabila na pinuntahan namin, na expected nila din sa kabila, dito. Papunta doon.
Yun nilagyan na daw ng muhon. Tapos, ang expected daw nila doon is malaki daw deposit doon. So, since wala na, walang detection, baka posibleng nakuha na. No? Posibleng nakuha na or wala. So, dalawa lang naman yan eh. Nakuha na or wala doon detection, kaya dito lang talaga meron. No? So, yun lang ano natin. Final natin. Sige. Na.